Magandang araw po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Monday, February 10, 2025. Ayon sa PAGASA, wala pa ring namomonitor na anumang bagyo o low pressure area sa loob o labas ng ating Philippine Area of Responsibility, PAR. Gayunpaman, tatlong weather systems ang kasalukuyang nakakaapekto sa ating bansa. Una na rito ang Northeast Monsoon o ang hanging amihan na patuloy na umiiral sa malaking bahagi ng Luzon. Samantala, ang easterlies o ang mainit at maalinsangang hangin mula sa Pacific Ocean ay patuloy ding nararanasan sa Mindanao. Dahil sa pagsalubong ng malamig na hangin mula sa Northeast Monsoon at mainit na hangin mula sa easterlies, nagkakaroon tayo ng tinatawag na shear line na nagdudulot ng mga pag-ulan, lalo na sa mga rehiyon ng Bicol at Visayas. Dahil dito, asahan po natin ang mga sumusunod. Ang Northeast Monsoon, Amihan, inaasahan na magdadala ng maulap na kalangitan at mga pag-ulan sa mga lugar ng Metro Manila, Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, ilang bahagi ng Central Luzon at Calabarzon. At ang shear line ay magdudulot ng mga scattered rains sa Aurora, Quezon, Bicol Region at Marinduque. Sa western section ng Northern Luzon, Ilocos Region, inaasahan ang maaliwalas na panahon, ngunit may mga isolated na pag-ambon. Inaasahan din ang mga pag-ulan sa Palawan at Visayas dahil sa shear line at sa Caraga ay scattered rains dulot ng easterlies. Para naman sa Mindanao, asahan ang maaliwalas na panahon ngunit may mga localized thunderstorms o panandaliang pag-ulan sa hapon at gabi. Dahil sa shear line, naglabas ang PAGASA ng weather advisory kung saan asahan ang moderate to heavy rains, 50 mm to 100 mm na pag-ulan sa mga sumusunod na lugar: Palawan, Quezon, Oriental Mindoro, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon, Northern Samar, Samar, Eastern Samar, Biliran, at Leyte. Dahil dito, asahan natin ang mga localized flooding at landslides, kaya't mag-ingat po tayo. At sa ating forecast for the next days, bukas, bahagyang aakyat ang shear line at magdadala ng moderate to heavy rains, 50 mm to 100 mm na pag-ulan, sa Aurora, Quezon, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, at Sorsogon. Asahan pa rin ang mga flash floods at landslides sa mga lugar na ito.
At sa ating lagay ng karagatan, dahil sa Northeast Monsoon, may gale warning sa mga sumusunod na coastal areas: Batanes, Cagayan, Babuyan Islands, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Isabela, Aurora, Zambales, Northern Quezon, Polillo Islands, Northern Camarines Sur, Northern and Eastern Catanduanes, Eastern Albay, at Eastern Sorsogon. Pinapaalalahanan po ang ating mga kababayan, lalo na ang mga may maliliit na sasakyan pandagat, na iwasan ang pumalaot sa mga nasabing lugar. At yan po ang ating latest weather update. Kung nagustuhan mo ang report na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe sa aming channel. Pindutin na rin po ang notification bell para sa mga susunod pang updates.